Guys, lumalapit sa akin.
Ang gusto lang po namin paalam, just in case for security reasons din ito ang aming complainant, na meron po siyang na-encounter na retired Master Sergeant Edgardo Daquioag, no po. Baka just in case lang kasi magkaroon ng threat o ano man sa buhay niya, baka anytime lalapit sa dito ang bata ito, ano. Kasi ma'am, at this point, ma'am, it's more of a barangay matter eh. Meron na silang pending complaint sa barangay. At hindi na ata mag-matter sa inyo dyan. No po, ang pinapaalam na lang po namin sa inyo situation sa inyo dyan, ha.
Hello, hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. May panibago naman akong vlog ngayon. Ang vlog ko ngayon guys ay ipapakita ko sa inyo ang ibon. Ito ay napulot namin doon sa labas. Baby pa siya guys. Tapos inaalagaan namin. At ngayon ay lumilipad na siya. Nakakaamis guys kasi lumalapit siya sa amin. At nakakalibang talaga guys. At ngayon, papakita ko sa inyo ang vlog kong ito. Don't forget to subscribe my YouTube channel, ang Discovery Elvie Channel. Tara guys, huwag nating patagalin at panoorin natin. Yan guys, ang ibon namin na inaalagaan. Pag kumakain kami guys, ayan. Diyan siya natutulog. Pag nakita niya kumakain kami, lumilipad yan hanggang dito. Ayan, oo. Nakikiano yan siya pag kumakain kami, nakikisabay siya. Ayan, oh, makikita nyo guys. Oh, tumitingin-tingin sa amin, oh. Dalawa yan guys, napulot namin. Kaya lang yung isa namatay na. Kaya siya na lang yung natira. Yan yung pagkain niya dyan sa loob ng ano, dyan. Dyan kumakain siya. Tapos, nakikiano dito, nakikisalo-salo yan siya. Oh, tingnan nyo guys, mamaya lalapit yan. Guys, kumakain na siya dun sa loob kasi may ano siya, may pagkain. Oh, tingnan natin. Oh, ayan oh. Diba? Oh, kumakain siya oh. Kikiramdaman ng video sa kanya yung kumakain niya. Tapos mamaya lalabas siya at kakain niya, no? Nilagyan ni Pakula ng konting rice. Ayan, mamaya guys. Kaya guys, oh, tumitingin yan ng pagkain. Tingnan natin anong gagawin niya.
Into the province of Skadar. Despite this, Montenegro maintained a significant degree of autonomy and eventually reclaimed full independence In 17th century, spiritual leaders, or bishops, began to rule, marking the start of the Petrovic dynasty's influence, which played a
Hinayatan. Kaya video ako. Adoy, adi ko nga diyo. Oo. Musayo siya.
The 19th century was particularly notable. Leaders like Petar Petrovic not only strengthened
Musayo siya sa ako.
but also united the Montenegrin clans and extended their reach to coastal populations still under Austrian influence. His successor,
Gusto mo musayo.
wasn't just a statesman, he was also a philosopher and a prolific writer.
Tani, adi na sa sakon tan.
Fame.
Ha?
Later Montenegro not only defended its territory against the Ottoman Empire, but also expanded its borders, reclaiming Bar,
Kain aslam yaon.
Finally recognized Nationally.
Baw na sa kuan.
By 1910, it was proclaimed a kingdom. Following that riveting history through centuries of power and struggles, Montenegro faced more daunting challenges as we entered the 20th century.
Nice,
Basta di lang.
This period was marked by significant turmoil as the country grappled with the loss of its Independence.
Tumitingin ka. Ano yan?
Onset of World War I, Montenegro allied with Serbia and the broader Allied forces, hoping to secure its position and future.
Ah. Musayo siya, oh.
Alliance led to a heartbreaking outcome.
Musayo ka sa ang pagkaon ito, yung pagkaon, no?
Annexed Montenegro, effectively erasing its sovereignty.
Ha?
This annexation
Baby pa yan dito sa amin. Tapos na lumalaki.
Its statehood, its military, and
Lumalapit talaga siya dito sa akin, no?
Dissolved into the new political
Magkain-kain din siya.
For decades, Montenegro vanished from the map as an independent Submerged in the larger turbulent Yugoslav Federation.
Anytime sa diya, 10 ml.
Fast forward to the end of the 20th century, the landscape of Eastern Europe was dramatically reshaped by the disintegration of Yugoslavia. Amidst this upheaval, Montenegro found itself
Yan. Diyan siya maliligo.
Serbia to form the State Union of
Oh, yan, umiinom na siya, oh.
Lingered into the early 21st century, a testament to the region's
Oo, oo.
Stability. But the spirit of independence never waned among Montenegrins. On May 21st, 2006, in a decisive referendum, the people of Montenegro
<laughs> Si Tweety, Tweety Bird. Tweety Bird.
That had been lost nearly a century earlier, but also affirming Montenegro's place on the global stage as a nation in its own right. Shortly thereafter, on July 27th, 2006, Montenegro was officially recognized as an independent state and became the 192 member of the United Nations. So, through a series of historic Historical twists and turns. Montenegro has
Ayan na naman yung Langgam mo habang kami ay nag ano, ng molokhia. Siya naman dito din, oh. Oh.
Tumulong.
Tumulong sa pagtuka-tuka ng mga, oh,
Gusto niya kami tulungan na punitin itong dahon. Tanggalin itong dahon sa stem ng molokhia.
Sus, paano ba yung matunog?
Ano?
Oh, langgam. Langgam mo diya.
Ibon.
Ibon, ibon. Ibon. Ibon, ibon. Oh, dito naman siya, guys.
May uod raw na kita na iitsa mo sa iya. Kung may uod.
Ang kaunon. Mabusog sila gini sila na gamay sa pagkaon mo. Pagkatapos siya kumain, siya mag-stay. Ayan. Kasi may salamin, parang feeling niya na may kasama siya. Tingnan nyo guys, oh. Yan siya. Marites din yan. Oh, marites din yan, ano namin. Birdie birdie namin. Ano, Marites? Ah, Marites ikaw? Hello? Marites ang ano namin, birdie birdie. Hello? Oh, nagpapahawak din yan guys. Oh, oh, ayan. <laughs> Ayan siya, Marites. Ha? Pag oras ng kainan, lumalapit. Ayan, di ba guys? Huh? Kakamiss din ng ano na to, bird na to.